Mga tol, ayan, nandito naman tayo. So may gagawin tayo ngayon, T M X one two five. Ang problema, namamalya, ang hirap paandarin. So di-check muna natin natin kung ano yung problema. Sumunod kayo mabuti ha, kasi minsan mayroon tayong mga di ginagawang ah, di pwede sa motor natin, kaya minsan ayaw mag-start o nahihirapan siyang umandar. So pero ang una natin gagawin dito, check muna natin itong susian. So wala siyang battery, kaya ayaw mag-on yung neutral or may battery pero walang laman. So syempre, para malaman natin kung may kuryente o wala, dito agad tayo pupunta. Yan. O yun ha. So gotin lang natin to, Noy.
Progreso. Saan tayo pupunta?
Dito.
Kuha ko yung sira.
O yan. So nandito yung ating partner. So partner, can I padjak something about? So check muna natin to kung malakas yung kuryente. Yan. Oh, kita nyo, napakalakas. Napakalakas ng kuryente pero ayaw mag-start. So mapapansin nyo na rin, nabago yung spark plug. Nahirapan siya mag-start daw, papatay-patay. Minsan umaandar na nga, pero palyadong-palyado. Yun yung ah, titingnan natin dito sa motor na to kung bakit namamalya. So syempre ilalagay natin to kasi bago yung spark plug. So walang problema sa kuryente. So babalik na natin to. Master, pabalik nga master. Yan. Ayan si master, ha, binabalik na. So ito, dinala na, ah, sinakay na lang to sa L three kanina kasi nga di na napapaandar doon. So ngayon, try natin paandarin kung aandar. Ayan, nakasusi na siya. Start natin. Gasolina, buksan. Bukas yung gas. Ayun ang problema, namamalya. Kita nyo, namamalya siya. Ayan, maandar na siya pero maayaw na. Alam nyo ba kung ano yung problema ng motor na to? So napakasimple lang. Ang problema niya, nakita ko sa tingin ko, pakita ko sa inyo ha. Tatanggalin natin tong upuan. Yan.
Pinamag.
Papansin nyo to, anong nakita nyo? Dyaryo, di ba? Dyaryo. So kailangan walang dyaryo dito. Alam nyo kung bakit? Kaya, tanggalin muna natin to. Yan. Ano ba tong nakakita nyo to? Butas, di ba? So hindi yan kailangan takpan para umandar ng maayos yung motor.
Singaw. O, para makasingaw.
So mapansin nyo, ayan o, klarong-klaro na yung butas. So saan pa dadaan yung hangin kung naka-close tong ano natin, So tatanggalin lang natin to. Kung naka-close tong ano natin. Oh, pansin nyo. Yan. Naka-close yan. So walang dadaanan yung hangin. Okay lang sana kung nabarahan to pero tinanggal nyo to. So ngayon try na natin na walang takip. O yan ha, wala na yan. Start natin. So ayaw na. So kanina di na natin mapaandar kasi nga makita nyo yung spark plug. So basang-basa, sobrang itim. Bakit? Kasi nga sarado yung ah, butas dito sa air cleaner. Yun, sarado yan. Sarado nitong uh, dyaryo. So tinanggal natin to tapos nagpalit tayo ng bagong spark plug. Yan. So papadyakan na natin kung aandar na na maayos. Bukas na natin susi. So kita nyo kanina, ang hirap paandarin pa rin. Kasi nga, gawa nitong spark plug. So kita nyo. Yan. Sobrang itim. Oh. So okay na. Yun lang. Yun, ayaw mag ayaw mag-start. Uh, mag-start, nahirapan. Dahil nga, barado. Barado yung air cleaner. So ulitin pa natin. Kasi namatay. Ayun.
Ayos na.
Okay na.
Oo.
That's right.
Oh. Ano yung isa ito? Ha? Happy Valentine!
Martilyo ba?
Martilyo, nandiyan na. Adjust natin naman. Meron dyan isa pa ah. Patay ah.
Pamali, boy. Pamali.
So mag-adjust lang tayo ng hangin. Tayo muna natin. So ayan, okay na. So umaandar na yan oh.
So ito ang dahilan. Ito talaga yung salarin dito sa motor na to. Alam nyo rin kung bakit yung bagong spark plug nasira agad. Kasi nga, puro gasolina yung pumapasok, walang hangin. So ang tendency niyan, talagang gano'n ang mangyayari. So yan. Sa mga naka-T M X dyan, lalo na pag naluluma na yung motor natin, ingatan nyo na maglagay o takpan ang butas dito, lalo na kung sarado pa to. Yan. Kung nakalagay pa yung ano dito, rubber, huwag nyo tatakpan to. So yun, okay na yung ginawa natin. So ito, nahirapan tayo kanina kasi nga dito sa spark plug, nahirapan tayo magpaandar kasi di natin inaakala na sira na agad yun dahil nga bago. So nasira to kasi nga puro gasolina yung pumapasok dahil natakpan yung butas ng air cleaner. So ang tendency talaga niyan, masisira yung spark plug. Kaya di natin siya mapaandar kanina. So ngayon, ah, okay na siya. Ang nagiging problema, malimit ko tong ah, ma-encounter sa T M X pag naluluma na. So nasisira na kasi yung pinaka-plate ng upuan nito. So nabubulok na. Lumulubog yan dyan mismo sa may ano ng ano na yan, ng butas ng air cleaner. Kasi pag umuupo, nandyan yung bigat. So ang ginagawa nila, nilalagyan ng sapin. So ang problema ng sapin, minsan ang nilalagay basahan, kung ano-ano na lang. So hindi talaga kailangan advisable yung nilagyan kasi matatakpan yung butas. So ito yung nangyari dito, ilang beses na ako naka-encounter nito. So ngayon ko lang pinakita sa inyo na bakit ganun yung andar, napakapangit. Minsan ayaw na mag-start, ang tagal, palyado. So yan yung nangyayari pag natatakpan yung butas ng air cleaner. So mabilis pang masira yung spark plug. So pagpilitan nyo ng spark plug, aandar, palyado. So ngayon, sa sobrang dami ng gas na pumapasok, wala hangin, yun nangyayari din sa spark plug. Mabilis mapunde, mabilis masira, kasi nga puro gas yung pumapasok. So hanggang dito na lang yung ating video. So sana nagkaroon ko ng konting idea dito sa T M X pag Pag medyo luma na kasi yung T M X natin, nabubulok yung plate ng upuan. So yun, bumabara talaga yan.